You know, kamusta mga kalapatid, mga kapatid, mga kaburukoto? Happy Saturday. So, ano ngayon, ah, tag dito, ah, kahapon yung ating deadline sa activation ano natin, tag dito, ah, activation fee. So, meron tayong sampung ano, sampung love name na ano, tag dito, ah, hindi pa nagbabayad. Pero yung iba dun sa sampu na yon, nagbayad na sila ng ano, ng kalahati yung iba. Pero syempre, hindi pa rin siya consider na lalagyan ng check dahil kailangan niya magbayad ng buo. So let's say na ang nangyari is, tawag dito at nangyari is sa race, nag-money, nag-money winner yung ibon niya, automatic yung ibon na yun is mapupunta dun sa second place. Like, let's say kunyari nag first place yung ibon niya, may money winner yun, pero ang mangyayari, yung second place is magiging first place. Kumbaga para mababaliwala yung panalo ng ibon niya dahil nga hindi pa siya full payment. So, bakit ganun yung rules? Kasi kailangan natin respetuhin yung mga nagbayad ng ano, tawag dito, full payment. Tapos, hindi naman pa pwedeng uh, nagbayad ka ng kalahati tapos ito yung gusto mong ibon, ito yung pipiliin mong ibon. Hindi pa pwede yung ganun na pipili ka ng ibon dun sa team mo, uh, porket nagbayad ka ng ano, payment is pwede ka nang pumili ng mga ibon na gusto mong manalo. Amin na may laro sa ano. Kumbaga para sa akin ano, uh, kailangan full payment. Napakaswerte lang dahil hindi pa siya napunta sa for sale, yun lang. Pero ang pinaka ano naman doon nangyari is parang baliwala, baliwala din <laughs> kasi nga ano, tawag dito, uh, yung chance na manalo wala din. Kumbaga nagbayad lang siya para lang di mapunta sa for sale yung ibon niya. And then ano, tawag dito, uh, parang ano, nabawasan pa ng ano, ah, parang magulo. <laughs> Yeah, magulo, magulo. Pero syempre parang sa akin dapat uh, malayo pa lang eh. Uh, simula na nagte-training tayo, siguro almost two months, two months mahigit bago tayo nag-activation. Uh, ang laki ng pagitan para makapagtabi. At saka obligasyon natin yung mga tol na ano, tawag dito, uh, ihanda dahil hindi biro yung pagsali sa mga one loop race. Uh, danas ko din yan dahil ano, uh, lumalaro din ako ng one loop race. Malayo pa lang, uh, kinikwenta ko na yung total, hindi lang yung sa, one, sa isang one loop race. Tinototal ko lahat ng sinalian ko para may ano ko na, may i-ready, may handa ko na yung aking pambayad. Alright, so yun sa sampu na yun, I think lima yata yung mga nagbayad na ano, um, lima yata yung nagbayad ng tawag dito, Kalahati, yung iba, ano naman, uh, may kulang lang ng konti. Pero syempre, uh, yung konti na yon is consider pa rin na kulang. Kaya hindi pa pwedeng ano, kasi ano eh, tawag dito, hindi biro eh, mahirap eh, dahil yung unang-unang ano ko, unang-unang taon ko, puro palabas. Pangalawa, palabas pa rin. Ito pangatlo, uh, palabas pa rin ng konti, pero may ano na, may tubo na kahit ka, kahit papano. Ngayon pa lang, ngayon pa lang tayo ano, uh, tawag dito, makakalasap ng konting ano, konting tubo. Pero syempre, ilalaan ko pa rin sa ano kasi yun eh, sa ibon. Hanggang sa makuha natin yung pinakamalaki natin pangarap na magkaroon ng sariling malawak na lupain. Magiging ano yun, na lupain, na tatawagin na tayong Don Pakundo. Hindi, joke lang. So ayun na nga, um, yeah, malapit nang lumitaw yung araw. Kalmado lang pero magiging mahangin mamaya. ten N P H, uh, crosswind. Kumbaga walang direksyon. So pagpagkalawang tayo sa forty, tapos bukas, ganun ulit. Uh, medyo mahangin din mamaya, ay bukas, uh, fifty miles tayo. Tapos uh, target natin ano, target natin, ganda na ng araw pala, natatakpa lang pala na itong ano, uh, puno, mga kagubatan. <laughs> So yun nga, target kong first race natin is October thirteen, fourteen, fifteen. Siguro mga fourteen, fifteen, mga ganyan. Dahil uh, makikiramdam ako sa ano, sa hangin. Uh, gusto ko sana headwind, uh, pero walang tumatapat na headwind na naman. Uh, mas maganda kasi ang headwind, uh, working ano eh, working race. Gusto ko ng working race. But kung wala tayo talaga mapili na headwind, uh, kung ano yung available, ilatag na natin yan para maabot na natin yung final. So sana sa final, eh, headwind tayo, mga ganyan. Uh, gusto ko ng ano, uh, siyempre gusto ko maraming pauwi, pero siyempre gusto ko mas matest yung ating mga warriors, diba? Kasi pag natest mo yung warriors mo, grabe, napakalaking achievement yun. Kumbaga napakaganda, napakatalino, napakakisig, napakalakas. At masasabi mong solid. So yeah, balik tayo sa ano, sa unpaid. Uh, may nag-P M sa akin. Sabi niya sino yung mga di pa nagbayad. Sabi ko meron ako doon sa for sale. Tapos check mo yung mga ano, check mo yung mga walang check. <laughs> Check mo yung walang mga check. So sabi ko tignan niya yung mga hindi pa nalalagyan ng check. Uh, tignan natin kung sila may mga down payment tapos o sila yung mga walang down payment. So yun na nga, uh, merong ano, may mga Nag-down payment, tapos di ko nga nilagyan ng check. So itong nagtanong, uh, meron siya na kursunadahan. Sabi ko, uh, nag-money winner yan tol sa ano, I think sa eighty miles o sa hundred miles. Basta nag-money winner. So sabi ko, dalawa lang ibon yan. Uh, ikaw nang bahala kung anong gusto mo dyan, pero pares magaling yan. Yung isa nag-money winner, mabilis masyado, pero sabi ko, kung pipili ka yung hindi masyadong mabilis. Kasi nga, yung mga mabibilis, mabibilis lang. Pero habang lumalayo, bumabagal. Hindi katulad ng mga mababagal pa lang, habang lumalayo, bumibilis. So sabi ko sa kanya, ikaw na bahala. Eh, pinili niya mabilis. <laughs> Pang-pooling daw. Alright, pero okay din yung pag pang-pooling. Uh, alam mo naman sa pooling, medyo maganda bigayan sa pooling basta maraming tumataya. So yun, uh, may mga breeder na hindi ko pa nalagay sa ano, sa for sale kasi ano, tag dito, uh, kagabi na busy tayo. Tapos uh, mamaya ilalagay ko na sa for sale yung mga ano, yung mga tag dito, uh, yung mga breeder na yon. Or hayaan ko lang para makita ng mga bibili kung kanino galing. Yan, pwedeng ganon kasi may for sale na ako na ano yata, sampu. Tapos uh, grabe ah, uh, lagpas twenty yung ano, tag dito, yung mga nagpasaway. Pero okay lang, uh, ganun talaga eh, di ko naman talaga maano eh, mapiplease sila lahat eh. Uh, ang mangyayari nga pala sa payout natin, nalabas ko sa ano, uh, after one fifty miles, ayusin ko kung same pa rin yung ano natin, payout natin, or may magbabago. Kasi nga hindi porket three hundred at two hundred twenty-eight yung nag ano, yung nag-activate is lahat yung nagbayad, yung iba pasaway. Pero yeah, ang gagawin ko habang sama lang natin sa training tapos sa ano, sa race, and then tulad ng ginagawa ng ibang one of race hanggang sa may mga bumili. Then pag dating ng final race eh, wala tayong magagawa. Uh, ganun lang gagawin ko, skip, parang ganun. Alright, so good luck at uh, balikan ko kayo sa ano, sa release natin. Alright, so yeah, peace out at maraming maraming salamat sa lahat ng mga ano, uh, hindi nagpasaway. Ito, twenty-five miles natin dito pala. Oh. Diyan tayo nagkaubusan sa lugar na yan. You know. Diyan tayo, ay wala na. Diyan tayo nagkaubusan, pero yung mga natira naman, solid. Hindi na tayo halos nawawalan. Uh, kasi yung mga nawawala na lang madalas, yung mga pabalik-balik na lang. Kumbaga, uuwi sila, tapos Makikikain lang. <laughs> Tapos pag itotos mo ulit, mawawala. Tapos mga ilang araw, babalik na naman. Makikikain ulit. <laughs> Mga pasaway, you know. Tapos yun, na uh, pero pinakasolid natin yung ano, yung two twenty something. Yun ang mga matatatag. Yan. So tingnan natin, sana maidala ko sila sa final. Alright, so yun na nga. Uh, mamaya dun tayo sa release, ano, release point. Let's go. Okay, nandito ulit tayo sa forty miles. Alright, Pagpag Kalawang. Yan na, ready ko lang. Time check, seven thirty ng umaga. Alright. Pero sana naiwan. Isa lang naiwan. <laughs> Come on, come on. Panibago ah. Woo. Okay. So yun na nga. First time ulit nila rito. After ng ilang ano, araw. Yan, dire-diretso ng mga ibon natin. Yung isang huling lumipad, laging ganyan yan. Lagi siyang ano, ah, uh, solo maglipad. Nasaan na? Ayun, dire-diretso ng mga waris natin. seven thirty ng umaga. Alright, forty miles. Good luck mga tol. Let's go. Grabe, ang bibilis ng ibon. Tapos ito, nabitin pa. Yan. Mga ibon natin, oh. Alright, ready na sila mga tol. Isa pang tosta forty, ah, sana fifty. Yan. Ready ng mga ibon natin sa one hundred fifty miles. And maraming maraming nga pala salamat sa mga bumili kagad sa mga ano. Ay! one eighty-five.
Ikot eh.
Si Ama ang naga-ano, ang nagasikaso rito.
Ayun pa nag-iikot pa.
Ayun oh.
Bumaba.
Ah,
Ayun, yun, may naglagaw ulit siya.
may nalaglag daw na isa. <laughs> Alright, so yun na nga. Balik na lang ako at mga ibon natin bitin pa. Yeah.
Dito lang eh, nasa one eighty sixteen.
one eighty-five, one eighty-six. So sakto lang.
Oo.
Alright, let's go. Peace out. Grabe itong mga to, ayaw magsibaba oh. <laughs> Nasasarap pa sa liparan. Yan, nabitin sa isang oras na liparan kaya all good yan mga tol. Yan, mga ibon.
Oh, dalawang, dalawang oras na sila nag-iikot ba?
Bitin pa, ayun oh. Yep.
Wala, wala may, wala may gusto bumaba eh.
Alright.
Oh.
Let's go, let's go.
Tumas lalo.
Tumaas pa yung mga ibon. <laughs> Ayan, nabitin mga tol. Ayan. You know.
Mas paibon mo.
Mamaya-maya pa naman magiging N P H, ano, ten N P H yung ating ano, ang ating hangin. Ngayon kalmado pa. Pero mamaya lalakas. Yan.
Akala ko may
Alright, so it's a good sign. Ready to go mga tol. Let's go. Isa dyan magcha-champion. Yung mga ibon natin, oh. Tignan nyo naman yan, parang di lumipad. Di ba? Baba na. Ilan yan? one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Tapos ito pa, ayaw pa magsibaba.
Two, six, ayaw mo magsibaba.
<laughs> Baba na, oy.
Ayun, ten.
Mabulabog kayo dyan. Alright, good luck mga tol. Grabe, tingnan nyo. Nagsilayuan pa. Ilan yan? two, four, six, seven ba yan?
Seven.
Tapos meron pang papunta ron. <laughs> Grabe. Yan, sige lang, mabitin lang kayo. Yan, alright. Good luck, good luck mga tol. Let's go. Pasok naman trailer natin. Ito pa yung iba mga tol. Ayaw pa rin talagang bumaba. Mga pasaway. Nasaan na? Mga ano tawag dito, uh, ready to go. Yan. Try natin. Or baka bumaba na sila. Kakadaan lang eh. Nasa ano yata sila? Sampo? Saan sila? Ay, ay, ay. Good luck mga tol. Yan. Ayun, ayun. Nandun. Nandun, nandun. Ayun oh. Ayun. <laughs> Sipag magsiliparan, no? Two. Sampo. <laughs> Bahala kayo dyan. Alright, let's go. Alright, so ito meron tayo rito isang ibon na ano, na napakaganda. Ayun oh. Ganda oh. Kanino kaya to? Ayun oh. Walang ano eh. Walang sensor. Pero may clip ring. Di ko alam kung kanino. Wala akong ganyang ibon na may clip ring eh. Ganda oh. So tingnan natin kung kanino to. Tingnan natin kung mahuli natin. Alright, let's go. Ganda ang tindigan oh. Yan, naglagay tayo ng yan. Kung sino man yung papasok dyan mamaya. Makulit yung hook. So, kuha tayo ng apat. Possible na nagtago lang sila. And then, sana walang nadali. Tumitindi na naman kasi ang kalaban natin kasi nga lumalamig na naman mga tol. Ba, yun na nga, good luck. And then tomorrow, fifty miles tayo. So, hanggang dito na lang muna siguro yung ano, video natin. Check nyo na lang sa Wing Companion kung umuwi pa yung apat natin. And then, yeah. Peace out.